Mga kapaps, magluto na tayo ng dulseng langka. So, ilalagay na natin yung ating langka. Tapos lagyan natin ng isang basong tubig. So, konti lang to eh. Kaya isang basong tubig lang yung ating ilagay. So, lutuin muna natin siya. Ayan. So, yan na mga kapaps, ilalagay na natin yung ating sugar wash. Yung hindi siya pula mga kapaps kasi ube. Ayan, tama na siguro ito. Kasi ube yung ilalagay natin. Ayan, tama na yan. Huwag na natin ubusin yung 1/4. Kasi condense naman yung gagamitin natin. Ayan. Dagdagan na lang natin mamaya pag matabang siya. So yan na mga kapaps, ilagay na natin yung ating condensed na Jersey ube. So, ilalagay na natin mga kapaps. Ayan yung ating gatas na condense na ube. So ayan. Siguro masarap ito. Ayan. Tapos, haluin natin. Wow! Sarap ng ating dulce. Dulseng langka with ube. Condensed ube. So, ayan. Siguro masarap ito. Ayan. So, hintayin lang natin na maglapot. So, yan na mga kapaps, yung ating ginawang palaman na langka ube. Mayroon na tayong pangpalaman sa tinapay mga kapaps. So, ayan siya oh. Hinog po yan na langka. Wow, ang sarap na ng ating dulseng langka, pangpalaman sa tinapay. Yan. Langka ube jam. Mayroon na tayong pangpalaman sa tinapay mga kapaps. So, ayan oh. Ayan, malagkit na siya. Oh, pwede na to. Pwede na to mga kapaps. Ayan. Tapos na yung ating nilutong palaman. Ayan, so malapot na siya. Ayan. Wow, sarap-sarap na siya.
Sarap-sarap na ng ating ube, oh. Langka ube. Pangpalaman sa tinapay. Ayan, so tanggalin na natin sa apoy, mga kapaps. Ayan, malagkit na siya. Yung ating ginawang palaman na hinog na langka. Ayan. So, ube na naman ang aking ginawa. So, hanggang dito na lang, mga kapaps. Bye-bye!